Ma, wala pa rin po ba tayong pagkain? Nagugutom na po ako.
Wala pa nga anak eh. Kung alam kung saan nagpunta yung papa mo, hindi naman nagbibigay ng pambili ng pagkain.
Ilang araw na po tayong ganito. Minsan, natutulog na lang po tayong walang laman ng sikmura.
Saan ka na naman galing?
Hoy, na babae ka! Wala kang karapatan tanungin ako kung saan ako galing!
Pa, ilang araw ka nang ganyan. Hindi na po kami nakakakain ng ayos ni Mama, oh.
Wala kayong pakialam!
Lagi na lang po ba tayong ganito?
Hindi mo man lang ba iniisip ang pamilya mo?
Ay, isip-isip! Ha? Kayo, maghanap kayo kung saan kayo kukuha ng pagkain. Ha? Hindi yung lagi ako na lang hinihintay nyo. Busit na buhay ito.
Ma, anong gagawin natin kay Papa?
Ay.
Ako dyan sa papa mo, wala nang pagbabago.
Anong pinagbubulungan nyo dyan dalawa? Ha?
Wala.
Hoy! Ikaw na babae ka, ha?
Pa!
Ang laki-laki ng mga katawan nyo, hindi kayo magbanat ng buto! Hindi yung ako lang laging inaasahan nyo!
Pa, ano ba?
Huwag ka sasagot-sagot, ha? Hindi kita kinakausap!
Hayaan mo na, huwag ka nang sumagot.
Ay, naku, mga buwisit kayo! Diyan. Diyan na nga kayo! Wala silbi! Matulog na!
Kaya, Mama, manghihiram na lang po muna ako kala tita. Iwan ko na po muna kayo dito, ha? Na, po muna.
O sige na.
Kainin mo na yan, ma. Baka masira pa. Hindi naabot ko na bukasan.
Salamat anak ha.
Naku, mawala yan. Alam mo, soon, mas masarap na dito yung kakainin natin. Sa ngayon, tipid-tipid muna po tayo.
Sana nga.
<laughs> Ano pa? Ikaw po pala.
Kayo kumakain kayo eh, hindi man lang kayo nag-aaya.
Papasensya ka na po. Isa lang po kasi yung nabili kong tinapay eh.
Ganyan? Pinagdadamutan nyo na ako? Tsaka nga pala, saan kayo nakakuha ng pera?
Pa, nanghiram po ako kay tita nung nakaraan.
Pinagtataguan nyo ba ako?
Gusto mo hati na lang tayo dito.
Ano to? Tira-tira nyo? Ipapakain nyo sa akin? Gusto mo sa'yo kung palaman to? Hmm? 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 Laman nyo yan!
Pa! Paano ba? Sumusobra na po kayo!
Ikaw na bata ka, ha? Huwag ka sumasagot-sagot sa akin!
Ah! Pa!
Mga buwisit kayo. Ganyan yan na ba kayo sa akin? Lumalaban na ba kayo sa akin?
Pa, hindi naman po sa ganun. Tsaka huwag po kayong manakit. Okay lang ako, ma.
Mga hinayupak kayo. Lumalamon kayo na kayo lang. Hindi nyo ba alam nagugutom na rin ako? Tapos ganyan, makikita ko kayo, kayo lang kumakain.
Pasensya na pa. Sa susunod, tatry ko po ulit makahiram.
Kayong dalawa, nabubuisit na ako sa pagmumukha niyong dalawa. Alam niyo ba yon? Ha? Wala na nga kayo silbi sa bahay. Tapos nagdadamot pa kayo.
Eh wala ka naman kasing binibigay sa amin eh.
Anong wala? Ang lalaki ng katawan niyo. Hindi kayo maghanap ng trabaho. Hindi yung puro kayo asa sa akin.
Bakit ka ba nagkakaganyan? Hindi ka naman dating ganyan ah.
Alam mo kung ba't ako nagkakaganito? Dahil wala kang kwentang asawa at wala kang kwentang anak!
Pasensya na po pa.
Siguro kung hindi kita pinakasalan, siguro, natupad ko lahat ng pangarap ko sa buhay eh. Siguro maganda ng buhay ko ngayon eh. Hindi kagaya ngayon. Mga buwisit!
Pasensya na pa. Gagawa na lang po ulit ako ng paraan.
Hindi yung lagi kayong ganyan.
Pa, tama na. Tama na.
Mga buwisit.
Pa, may sasabihin nga pala ako sa'yo. Gusto ko na sanang magpaalam sa'yo na uuwi kami ng probinsya. Isasama ko yung anak mo.
Anong dahilan? At aalis kayo?
Nalaman kasi ng tatay ko na sinasaktan mo kami ng anak mo. Kaya nagpadala siya sa akin kahapon ng pera. Hindi ka naman dating ganyan eh.
Bakit bigla ka na lang nagbago? At saka, makikipaghiwalay na ako sa'yo.
Bakit? Bakit kailangan pang humantong sa ganito?
Sana itanong mo yan sa sarili mo.
Huwag niyo akong iiwan. Mahal na mahal ko kayo. Bigyan niyo pa ako ng isa pang pagkakataon. Promise! Promise, magbabago ako, promise. Lahat gagawin ko. Babawi ako! Ibibigay ko sa inyo yung mga gusto niyo. Huwag niyo lang ako iiwan.
Hindi. Siguro, tama lang itong gagawin namin na umalis na lang dahil hindi ka nagbabago.
Eh, Nak, huwag niyo ako iwan, nak. Parang awa niyo na magbabago si Papa. Please, huwag niyo lang ako iwan.
Po, pasensya na po.
Please, huwag niyo ako iwan.